Marami ang nagkagusto sa ating part 1 at nag-comment na more ideas pa daw. Actually, ang 20,000 na puhunan ay sapat na rin para sa trial and error na business or pangmaliitan na negosyo. Malayo na ang mararating sa halagang ito. Pero kailangan na piliin ang tamang business at samahan ng mabuting pagpaplano para hindi masayang ang iyong pera at pagod. Marami ka din dapat i-consider tulad ng pwesto, season, demand ng tao, at iba pa. Ngayon, ano ba ang pwede mong simulan sa 20K na puhunan? At kung hindi mo pa napanood ang part 1, I recommend na panoorin mo pagkatapos ng video na ito. Ilalagay ko na lang sa comment section ang link. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko at hindi ka pa nakasubscribe, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Dahil kung hindi, baka ito na ang last na makikita mo ang aking channel. Pang-anim na negosyo ay salon business. May skills ka ba sa panggugupit, makeup, or pagre-reband? If yes, gawin mo na itong sideline job or small business. Pasok ang 20K sa business na ito. Bumili ka ng kagamitan pansimula muna. Like gunting, makeup kit, blower, suklay, at iba pang pampaganda. Kapag marunong kang mag-manicure or pedicure, mas mabuti. Pwede ang may pwesto or walang pwesto sa ganitong business. Kung malapit ka sa supermarket, mas mabuti na may pwesto ka upang madali kang mahanap ng mga tao. Pero kapag plano mo umpisahan sa labas or gilid ng inyong bahay at may bakante naman, pwede rin. Mas tipid sa expenses at less hassle sa iyo kasi nga malapit lang ito. Kung ito man ang pipiliin mo na business, siguradong patok at patuloy ang demand. Dahil ayon sa survey, mas malaki ng bahagya ang kababaihan compare sa kalalakihan. Sa pinakabagong datos na pinalabas ngayong 2025, ang populasyon ng Pilipinas ay binubuo ng 58.25 milyon na mga lalaki at 58.54 milyon na mga babae. Ibig sabihin, mayroong 284,300 na higit pang mga babae kaysa sa lalaki sa bansa na ito. Kaya kung ito ang isa sa mga skills mo na marunong ka sa pampaganda, malawak ang iyong target market. Kahit kalalakihan ay pwede mo ding i-customer dahil nagpapagupit din sila at nagpapagwapo. Pangpito, gulayan business. Mahilig ka ba magtanim ng mga gulay at may bakanting space sa likod ng inyong bahay? Pwede mo na itong simulan gamit ang 20K na puhunan. Mas mabuti din kung may sarili kayong lupa.
At least ma-maximize mo ang lawak ng iyong pananim. Simulan mo sa mga pananim na hindi madaling mamamatay at mataas ang demand sa merkado, tulad ng pechay, talong, kamote, at iba pa. Maaari mo simulan ang iyong gulayan business sa specific na tanim. Halimbawa, lahat ng iyong pananim ay puro pechay lang. Or pwede naman kung gusto mo ng combination na iba't iba sa bawat hilera, ay mas mabuti. Lagyan mo lang ng bakod o kawayan sa gilid upang mahiwalay mo ang bawat gulay sa isa't isa. Nakadepende na iyan kung paano mo strategy. Sa probinsya na lugar, maganda itong pagkakitaan. Maliban na malawak ang lupa, mura ang bilihin at sariwa pa ang hangin. Kailangan din kasi ng masusing pag-aalaga sa ganitong business. Sa gulayan, mabilis ang kita. Ang mga gulay ay mabilis ang pag-aani. Makakatulong ka din sa iyong komunidad sa pagbibigay ng masustansyang pagkain. Pero of course, meron din itong disadvantages. Prone ito sa peste or uod. Kaya dapat isaisip mo din ito bago simulan. Pangwalo, kakanin at snacks. Pagdating sa negosyo, hindi mawawala ang pagkain. Kung mapapansin mo, halos ng aking negosyo tips ay may food business akong nire-recommend. Dahil nga ito ay in demand kahit saturated na sa market. Ang Pinoy ay 3 times a day kung kumain. Hindi pa included ang snacks or merienda. Kaya huwag kang magtaka kung patok pa rin itong business. Maghanap ka ng affordable na pwesto or bangketa na pwede mong latagan ng iyong paninda. Alam mo, ang 20K na puhunan ay malaki na sa ganitong business. Bumili ka ng sangkap at create your own recipe upang mag-stand out ka sa iba. Kung nahihirapan ka naman, watch ng tutorial sa YouTube. Diskartehan mo lang. Maraming affordable na kakanin na pwede mong simulan. Gaya ng biko, suman, puto at iba pa. Sa snacks naman, pwede yung banana cue, lumpia, halo-halo at iba pa. Pwede din nga kapag malapit ang inyong bahay sa paaralan, opisina or highway, yung matao talaga, magkarinderya ka rin. For sure, tamang-tama lang ang 20K pansimula. Lalo na kung sariling pwesto nyo talaga, siguradong kasya yan or baka sobra pa. Pangsyam, fruit stand business. Ito yung iba't ibang prutas ang iyong paninda sa gilid ng kalsada.
or tinatawag kang sidewalk vendor. Sa negosyo na ito, literal na dapat matao. Dapat yung pwesto mo ay malapit sa mall, sakayan or parkingan. Hindi lang location ang dapat mong i-consider, kundi pati na rin ang iyong magiging supplier. Dapat secure at reliable dahil quality or kalidad ng prutas ang nakataya. Make sure na fresh ang produkto at available palagi kay supplier. In that way, may stocks ka at hindi malulugi kasi maayos na dumating ang iyong order. Ang risky lang sa type of business na ito, una, seasonal ang availability ng prutas dahil nga nakadepende sa month or buwan na mumunga. Pangalawa, may potential na masira or mabulok, like maarawan, ma-overripe, or tuwing pipili si customer, prone sa saltik at hulog. Kaya ang mga bagay na ito ay dapat mo ding paghandaan. Medyo competitive din itong business kasi madami na ding vendors at pati grocery stores ay competitor mo na. Pero sabi ko nga, lahat ng business ay may kompetisyon. Ang kagandahan dito, may flexibility sa lokasyon tulad ng palengke, kalsada at shopping mall. Pangsampo na negosyo na 20K ang puhunan ay personalized gift. Bakit personalized gift? Dahil maganda ito sa Pilipinas. Ang bansa natin ay well-known sa family-oriented or pagiging malambing, especially during special holidays, gaya ng birthdays, Christmas, weddings, or even pasalubong. Paraan natin ito upang ipakita ang pagpapahalaga at pagmamahal sa kanila. Kaya dito napapasok ang personalized gift. Kasi kung personalized gift, iba talaga ang impact sa pagbibigyan. Yung may personal connection siya dito at hindi lang ordinary gift na natanggap niya galing sa'yo. Halimbawa ng personalized gift, mug prints, customized jewelries and photos, keychain at iba pa. Pwede mo din itong simulan sa inyong bahay. Maaari mong gawin by printing or engraving. Pwede din ipasok ang customized cakes for occasion. Kahit ano namang personalized gift ay pwede. Basta pasok sa iyong budget range. Again, ito ay customized na mga regalo, pasalubong or presents during special occasions na special na ginawa or dinisenyo para sa pagbibigyan. Kung may nagawa ka ng disenyo or balak mo na itong simulan kaagad, ang Shopee, Lazada at Facebook Marketplace ang mga platform na pwede mong bintahan. Kaya ngayon na may idea ka na sa iba't ibang negosyo, tanungin mo ang iyong sarili. Handa ka na ba?
Yung handa ka na bang magsakripisyo ng luho at saya? Ang pagnenegosyo ay para sa malakas ang loob, hindi sa mahina at taga-reklamo. Kasi kung gusto mo magtagumpay, dapat matibay at may pasensya. Ang negosyo ay hindi madalian. Ito ay kailangan ng proseso. Walang business na hindi dumadaan sa hirap. Pero kung tatagal ka, may patutunguhan. Huwag kang sumuko at panghinaan ng loob. Tandaan, success is not overnight. It requires patience and sacrifice. So kung may natutunan ka, don't forget to like, share, and subscribe. Also, hit the notification bell para palagi kang updated sa aking channel. Again, this is Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.